Yan guys, nandito kami sa Manukan ngayon. Magalang, kita namin dito.
Sabi mo kay bro Jojo.
Bawal na tambay dito guys, nandito kami oh.
Kaya pala hindi ko na nakikita kagabi ng Kasi nakita ko yung nag-post doon.
Oh, yeah.
Meron siyang bagong bubong.
Oh.
Pero hindi ko alam na doon na pala siya titira.
Sir, bawal talaga tumambay dito no?
Oo, bawal na. Pero pagka magkakape lang pwede naman, wag lang magtatagal.
Oh, bawal na guys. Oh, araw-araw, araw-araw sa dito.
Araw-araw na arto ako.
Oh.
Hanggang Sabado, week, Sunday lang ako wala.
Alright. Okay. Ayan oh, malinis na guys. Malinis na.
Maya maya, narito ulit.
Walang Superman.
Saka dito may speed limit.
<laughs>
May speed limit dito, bro.
Ha?
May speed limit dito. Kinakailangan uh, below fifty kilometers per hour lang. Pag lumampas ka, matik.
thirty?
fifty.
fifty, oo.
Pag lumampas ka, pag lumampas ka kasi dito, merong speed guide dito.
Yan, fifty kilometers per hour lang. Speed limit.
Ang local government, ang enforcer ng Tanay.
Uh, so, may bawal na speed limit dito guys.
Pag kayo napitikan nun, pag lumampas ka ng once may lalabas lang doon sa kabila, sasama niya mag-brake.
fifty kilometers per hour lang. Pag lumampas ka doon, yari. No?
Di ba ano, magiging violation na right hand drive.
Diba?
Kung ano
<laughs>